What's up, mga kaidol? At nandito ako ngayon sa bahay ni kaibigang Jason. Jason, salita ka na. <laughs>
At hello po, maraming nagpapasalamat pa ako sa aking kaibigan na pinasyalan pa ako dito sa aming bahay. Dahil hindi pa naman kami masyadong napaghandaan, sa sunod na lang po na pagpunta niya, paghahandaan ko po siya. Maraming salamat po.
<laughs> Ayan. So ayan na mga kaidol, at dito pala, binaha din pala sa inyo dito, no? Nang napakalaki, no?
Oo, binaha, napakalaki ng tubig dito.
Mga kaidol, paki-subscribe niyo si Jason ha. Jason ano ba?
Jason Nakpil po.
Jason Nakpil, aking kaibigang vlogger. Sa aking mga kaibigang vlogger, ayan, at nagkasama po kami ngayon. Collab po kami ngayon.
Collab, nakipag-collab po ako.
Ayan, <laughs> ako ang nakipag-collab, pumunta ko.
Kasi mas malaki po yung ano niya eh, subscriber niya kaysa sa akin <laughs> dahil bago lang po ako.
Oh, bago lang si kaibigan. WH na lang din po ang kailangan niya guys. At kung ano, pwede niyo pong paki-play naman ang kanyang mga videos. May mga playlist ka, may playlist ka na ba?
Ano ba yun? Hindi ko nga masyadong alam pa eh.
Yung playlist, yung 'di ba mga upload mong mga ano, mga bago, mga matatagal na, pwede mong pagsama-samahin yun. Pagsama-samahin mo yun, tapos halimbawa, kung 100 na yung video mo, isang pindot lang, ipi-play yun, tuloy-tuloy yun. Tuloy-tuloy. Mamaya ipapakita ko sa iyo yung ano, yung oh, para ma-monetize ka.
Marami pa talaga ako hindi alam. <laughs>
Yung WH mo, nakita mo na kung ilan na. Yung watch hour mo.
Hindi pa rin.
Hindi pa rin.
Sa ano yun, di ba? Saan ba tinitignan yun?
YouTube Studio.
Sa YouTube Studio.
May YouTube Studio ka dapat.
Oo, meron ako niyan eh. Dinownload ko to eh.
Oh, YouTube Studio mo.
Ayan ano.
Ayan, oh.
Yan, nagpapaturo po tuloy ako, no? Dahil hindi pa tayo masyadong marunong.
Ayan, oh. Ang laki ng ano mo na pala, oh, 16,000 ano.
1,700
16,700
views.
oh, views yan, oh.
Ito yung watch time hour ko, 123.
Oh, 1, 2, 3. Yung pangkalahatan.
Ito. Pangkalahatan. Analytic.
Oh, realistic.
Ayan. O dashboard.
Dashboard.
Ito yung dashboard eh. Yung content.
Content mga video mo yan.
Oo, lahat to. Earn. Comment.
Paano guys, hanggang nga dito na lang, short videos lang ito. Ayan pre, babay ka na sa mga kaibigan natin.
Bye-bye po. Maraming maraming po salamat.
Bye-bye. <laughs> Bye na. Bye na.